So yun, magandang gabi mga kankani. So ngayong gabi nandito tayo ngayon sa resort sa Batangas. So ewan ko, ewan ko ba't sa resort na naman ako napadpad, pero ito lang kasi yung abandon na nakita namin. So kung makikita nyo, yung nasa likod ko, kung makikita nyo lang talaga guys, nakakatakot dito. Sobrang creepy. Sobrang dilim. Tsaka medyo malayo siya guys. Ang hirap puntahan, paliblib. Ito siya guys, oh. Kung makikita nyo lang yan guys, ah, uh, yan yung itsura ng itsura ng lugar. Mga mga kankani. So, tara, ngayong gabi, mga kankani, samahan niyo sa Sir Teng nyo. Solo exploration sa isang abandoned resort ulit. Na naman, dami namin, puro resort ang napupuntahan namin. Ewan namin kasi siguro resort ang malimit magsara. Pero sabi ng Sir Teng nyo, kahit haunted pa yan, tara punta at pasukin natin yan. Tara, mga kankani. Ito ang solo exploration ng isang Sir Teng T V nyo. Titignan natin kung may mararamdaman tayong kakaiba. May mararamdaman tayong kakaiba. Kung may makikita tayong kakaiba. Ayun. Grabe mga kankani, iba pakiramdam ko rito. Parang feeling ko may nakatingin sa atin. Parang feeling ko may... Parang feeling ko may, kas may sumusunod sa atin. Parang feeling ko may kasama tayo. Again, ayan, mag-isa lang Sir Teng T V nyo, ayan oh. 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 Wala akong kasama. Kahit na sino, mag-isa lang ako mga kankani. Ito yung cottage. Subukan natin pasukin itong unang cottage. Uy. Uy, kaki. Parang may nakatayo doon kanina, napansin ko. Malikmata ako mga kankani. Nakita ko parang may nakatayong lalaki dito na nakaputi. Gagi mga kankani, ang creepy.
Check natin yung unang cottage. Sarado. Wala dyan. Sarado siya. Mga kankani. Ito kaya. Ah, sarado din. Uy. Gagi, creepy. Pero dito, ito yung lugar niya. Parang event place. Kita naman. Wala namang masyado, mga kankani. Pero creepy lang yung lugar kasi nga ito, solo tayo. Bisa naman. Alam niyo naman mga kankani pag parking Batangas, di ba? Puro beach yan. Lagi creepy oh. Tingnan niyo mga kankani. Creepy dun. Pangalawang cottage. Dalawa kasi guys, yung sa isang cottage, dalawa ng dalawa. Nakakabahan ako. Nakakabahan ako dito mga kankani. Ay! Bukas. Bukas. Dami isda. Ano? Uy. Creepy mga kankani. Subukan natin. Subukan natin itong... Uy, gagi bukas. Tao. Gagi mga kankani bukas.
Banyo. Salamin. Usual. Skama. Parador. Grabe, may unan pa. Gamit pa yung... Gamit pa yung unan. Uy! Creepy mga kankani. Grabe, ang creepy dito mga kankani. Eto na, may mga puno na. May mga puno, puno. Guys, may naririnig ako babaeng nakanta guys. Di ko gusto to guys. Mga kankani, oh, tayuan yung balahibo ko oh. Gusto ako dun. Tabi-tabi po. Hindi, wala namang tao. Talisay pa to guys. Creepy. Talisay. Ah, uh, na tayo mga kankani. Ang creepy. Ay, ang creepy. Nakaputan pa ako. Ang creepy ng lugar mga kankani. Tapos, may naririnig pa akong mga sumisigaw. Mahangin dito mga kankani, pero pinagpapawisan ako. Ewan ko bakit, kinakabahan ba ako or what? Tingnan nyo kasi oh. Uy.
Lakad na tayo. Baka mamaya kung ano pa makakita natin dito eh. Ito. Ano to? May bunot na ewan. Bukas ba to? Ano kaya ito? Check natin ito. Uy. Creepy naman nun. Sarado. Para siyang office. Tapos may hagdan siya papanik sa taas. Basta mga gano'n, tignan natin, may hagdan eh. Uy. May hagdan papanik sa taas. Subukan natin pumanik. Panikan natin. Grabe. Uy. Uy, kaya lang parang sarado siya. Sarado na yata mga kangani. Natin. Ay, bukas. Sabi po. Sarado. Grabe naman pala yung view, mga kankani. Oh.
Yun yung paligid natin. Ayun siya oh. Isipin nyo nga dyan, ano ba meron dyan? Medyo maingay lang mga kankani kasi malapit ako sa dagat. Ayun yung dagat eh, dagat na dun eh. Kaya hampas ng alon yung karamihan na maririnig nyo rito sa content na to. Ah, buti na nga lang, napayagan tayo mag-vlog dito kahit papano. Di ba? Wala, naambon na. Naulan na mga kankani. Tuloy natin hanggang doon sa kabila. May para kasing may lighthouse dito eh. Ayun. Takbo tayo dito. Takbo tayo sa parang lighthouse. Grabe, sira na. Bumagsak na. Oh, sobrang sira na yung ano. Uy. Inabot na yata ako ng bagyo mga kankani. Kala ko pwede ako dumaan doon. <laughs> Ito yung dadaanan ko. Oh. Hindi pala pwede. Basag na. Basag na siya mga kankani. Naulan na mga kankani. Uy! Putya! May mata doon! Gagi mga kankani. Legit mga kankani, may mata. May mata ako nakikita mga kankani. Ano to? Tangina mo naman, Miming. Gagi, legit mga kankani. Kinabahan ako. Pusa. Ayun oh.
Natin to. Gagi, kinabahan ako dun mga kaangani. May mata. Buti naman, pusa lang pala. Ah. Oh. Kaya, parang ako tangin sa puso doon mga kaangani. Kinabahan ako dun legit ah. Sarado rin mga kaangani. Mamaya may sumilip na mukha dyan. Sarado mga kaangani. Grabe naman kasi oh. Sa, sa pan-challenge natin yan mga kaangani, biglang umulan. Kasi sabi sa inyo, ang hirap mag-explore eh. Kaya ang gagawin natin, biglang umulan. Ay nako. Uy! Tao dyan! Masarap. Ay! Kalulod lang pala. Parang kainan. Grabe, lakas ng ulan. Inaabot na tayo ng ulan dito mga kaangani. Uy! Mga kaangani, hindi ko gusto yung naririnig ko. Alis na ako dito. Alis ako, alis ako.
Sarado, si Miming pala yun. Kinabahan ako sa inyo, Ming. Kinabahan ako sa kanila, mga kankani. Alam niya, akala ko kung ano na. Naulan na, mga kankani. So, sarado naman yung ibang cottage. Sa tingin ko naman parehas lang din yan. Ayan. Pare-parehas lang din siguro. So, alis muna tayo, mga kankani. Ah, hintayin natin tumila. Tapos tsaka tayo tumuloy ulit. Mahirap kasi baka mabasa itong mga gamit natin. Balik muna ako doon sa rendezvous namin. Nila kuya. Mamaya na lang ulit, mga kankani. So, ayun mga kankani, nakakuha tayo ng masisilungan. Kung galing doon, nagmadali kasi tayo. Ito na ko. Ba mamaya eh, puro ulan ng ating... Ba mamaya puro ulan ng abutin ng ating camera. So, explore naman natin dito. Ah, ano ito? Bato. Siya. Wow. Ano to? Grabe mga kankani. Ano rin ito? Yung parang may rehas-rehas, mamaya punta natin. Ito tayo sa taas. Mga kankani, ako lang ba? Parang may napapansin ako nakatayo doon. Ayun oh. Tao. Mga kankani, may nakatayo dito. Tao? Hey! Tao?
Gagi, legit mga kankani. Kaya nandun ako sa hagdan. Nandun ako sa hagdan. May nakatayo dito. Dito mismo. Dito mismo. Sarado naman. Hmm. Kapunggoy? Kenok? Tol? Ano na nakikita ko mga kankani? Eh? Ayusin ko lang saglit yung... Ayusin ko lang saglit tong ano, yung salamin ko kasi basa na ng ano, basa na ng tubig. Baka kung ano-ano na lang nakikita ko. Ano? Ayan. Nais ko na mga kankani. Tuloy natin yung explore mga kankani. Grabe ang creepy mga kankani. Parang, parang ano, malaking restaurant o function room. Daming lamesa at upuan sa loob. Eh, sarado nga lang. Hmm. Sarado nga lang siya. Tingnan natin yun yung dito sa baba. Kasi yung dito, medyo naiintriga ako. Mga kankani. Uy. Yung dito, ang nakaka-intriga, isa tong lugar na to. Ano to? Shower room? Pwede siyang buksan. Ako po. Di ba kayo inanod lang yan? Ano ng bata, guys? Tsinelas, sapatos ng bata. Ako po.
Hmm. Gamit, mga kankani, hindi mga gamit lang. Ah, tigas. Tigas. Pero mukhang stock room lang din. Yung stock room lang naman siya mga kankani. Grabe ang creepy naman dito. Mga kankani, so sisilipin natin to. Ito. Sa isang shower room natin kung ano pa.
Kadiri yung amoy. Kadiri yung amoy dito mga kankani.
Ah, gusto ko sumuka. Kadiri yung amoy. Ayoko na mga kankani. Kadiri yung amoy.